Ayan guys, meron na naman tayong gagawing video, no, ng mga kaek-ekan, no, mga pabling-bling sa ating crosswind, sa ating sasakyan, no. So ito, meron akong nas order sa ano, salamat Shopee. So ito 'yun guys, so para makita nyo, bilisan na natin kasi gumagabi na. Ayan. Ayan, ano ba to? Ano ba itong box na to? Ano ba laman nito? Ayan, hood car easy install. So ito ay may dalawang klase, no? Meron siya yung buksan na nga natin. Patumpik-tumpik diyan. Ayan ang model ha. Ito. Oh, ayan oh, made in China. Ayan. So ayan, hood daw, hood. Tignan nga natin. Ano ba nilalaman nito? Ay, pasensya na guys, wala kasi tagahawak ng video. Alam niyo naman si Tamsdemo, hirap. So ayun oh. Ano ba to? So ayun. Ayan, ano ba to? Android. Tapos, meron siyang double-sided. No? Tapos, ito. Connector. Ayan. Android. Ito. Ano ba to? Kanto. Ayan, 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 ayan. Ayan. So, ayun. Hindi na natin patatagalin. Ayan. So, i-plug na natin, no? Tignan nga natin kung ano ito. Ang hirap talaga pagka ano eh. Walang tagahawak. Be. Saan natin? Nga. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan. So, ito guys. Ito ay speedomter, ano? Speedomter po yan. Wala kasi itong speed gauge, no, sa kilometer per hour. So, ito ay binili natin to sa Lazada. Parang nasa 300 yata ito. So, ayan. So, meron namang hood na isa. Ito kasi, ang purpose nito, nakaganon lang siya, oh. Nakaganyan. Nakaganon, nakaganyan, oh. Ayan, nakaganon siya. Nakapatong. Meron isang klase, nakaganon. Nakahiga. So, ang ano naman yung trabaho niya, nagre-reflect dito. Magre-reflect dyan yung ano, para siya projector type, no. Magre-reflect dyan yung speed, no, dito sa pinaka ano nyo, pinaka windshield nyo. Kahit umaga, no, kahit may araw, nakikita yun, no, nagre-reflect, no. So, parang ganito. Ito, kung nakikita nyo ito, ayan, ilaw kasi yan, ilaw. So makikita nyo, nakikita nyo dito sa windshield, ayan siya, oh. Ayan. So, ito siya, oh. Ayan, ayan siya. Ito yun. Yan yung ilaw na yon, ito siya, oh. Ayan. So parang nagre-reflect siya. Para makita nyo na maayos, buksan natin yung on natin yung ilaw.
Yan. Tapos, i-on natin. So, ayun oh. Ganun ang purpose niya guys. So, yung isang klase nito ha, hood type. Ayan. So, umiilaw sa baba, nagre-reflect sa taas. So, pagka umaandar, umaandar din yung gauge niya, ano, yung speedomter. Ito, isa naman na to ay nakatayo lang siya, stand alone siya. No? So, parang dito. Kasi ito talaga guys ay sira yung aking speedomter, no? So, yung speed sensor ko at saka yung speed gear, sira po yun, no? Tsaka yung pinaka granahe dun sa may ano, gear sa may transmission, no? Medyo may bungi kasi yun eh. Nung binaklas kasi namin, nakita ko na yung issue na yun, no? So hindi pa siya napalitan. So ito, kaya ngayon sira yung aking ano. Hindi, itong panel ay hindi sira. Ang sira yung nasa may transmission, no? Dun yung nagkakaroon ng problema. So pansamantala, bili muna ako ng ganito. Itong type na to, no? So saksak nga natin. Ang dami pa kasing sinasabi. Hindi nila isaksak eh. <laughs> Ayan, ang hirap talaga mga idol. Pag wala talaga tayong taga-video, no? Mahirap. So ayun. Isaksak natin dito. Dito, dito. Ayan. Kahit saan siguro dito. Ito inverter yan. Na mali ang bili. So, pang e-bike sana, mali ang bili, naging inverter. Dapat converter, no, yung from 48 volts to 12 volts. So, parang step down siya. So, na mali bili ang nabili, inverter, no, yung 12 volts to 220. Ganun ang nabili. So, binigay na lang sa atin yan. So, hindi naman kasi magagamit. So, sabi ko, sige. So, ito. Try natin. Yung ano, tignan natin kung ano itsura, no. Saan na yung dulo? So, ito. Asa na siya? Saan ko ba nilagay? Ito. So, bahala kayo kasi may sticker naman. No? Saan kayo? Saan nyo siya ilalagay? Dito. Dito sa taas or dito. Sa may inyong ano. Yan, yan, dyan, dyan. So, ilagay nga natin. Ito guys ay lagi naka-plug. Oh, lagi siya naka-plug. Palagay ko meron ding ano yung clip dito, oh. Walang kasama doon sa package eh. So, ayun. So, yan. Ganun siya. Then, tignan nga natin kung ano, isusi nga natin. Yun. Puti. Ayan, oh, zero. Ayan, zero yung lumabas sa kanya. Ay, makakapera tayo mga idol. Ayan. So, zero. Ibig sabihin, wala siyang speed. So, wala na pipindot, oh. Walang pindutan. Basta, ito guys pala ay GPS, ano. GPS. So, try natin. Try natin patakbuhin, no? Saan mo natin ilalagay ito? Itong gauge na to. Dito na lang siguro. Yan, dyan na lang. Hindi naman siya makakaabala dito, no? So, try natin patakbuhin itong sasakyan para makita natin na gagana siya.
Yan, so guys, ito na yung ano kinabit natin, ano. Tetesting naman natin ngayon siya, ano, kung gumagana. So tara, andar na natin to. Ayan, medyo natatakpan siya ng ano. So diyan ko siya nilagay. So ayan, umikot yung isang sasakyan. So tignan natin kung gagana siya, no. Ayan siya. <clears throat> May ano kasi, ayan oh. Racing racing yata yan. <laughs> So umaandar na tayo. Ayan, bibiling na siya oh. Ayan. Ayan. So goods na oh. Umaandar na yan. So ayan na po yung nilagay nating speedomter kasi nga sira yung ano eh, yung atin, no. So speed gear natin sira. So ito mukhang okay naman siya. So ayan, yun lang guys. Sabi ko dyan ay okay yan sa mga sira yung ano, yung speedometer, speed sensor, speed gear. Yan, so okay po yan, eh, no? Yan. GPS. So dyan ko siya nilagay. Meron kasi nakalagay dito sa ano, sa dashboard, no, nakapatong or nakailalim. So yun lang guys. Tignan natin kung papara siya pag pumara tayo, no, paparada. Ayan. So up, stop tayo. Ayan. Zero. So yun, no. Okay, goods. Goods na goods. Para sa mga walang ano, nasiraan nito. For temporary lang naman yan. USB yan guys ha, USB. USB. Android. Thank you. God bless.